What's up mga ka 90's? So tayo dito ngayon tayo sa aming biniling lupa. Ito yung aming pinagpundarang property. Pakita ko sa inyo yung laki at lawak nito. Alright, nandito tayo ngayon sa point number 4. Ito yung kanyang corner. So medyo nahihirapan kaming hanapin yan dahil sobrang sukal na dito. Actually, nagkamali pa kami ng tanda. Ayun, yung isang ano na yon, nakatayong kahoy na maliit. Doon namin tinandaan niya. Sinukat namin manually para magkaroon lang kami ng idea kung saan kami magsisimula. Kasi napakasukal na dito eh. Oh. Ayan, hinawan lang namin to. So, late ko na lang naisip na siguro itong puno na to ginawa nila palatandaan para doon sa kabilang side. Ito kasi kabilang side na yan eh. Ito yung sa amin. So from this point number 4 hanggang doon sa corner ng ano na yon, bakod na yon. Tapos ayan, hanggang doon sa may kalsada, papuntang kalsada. Ayan. So palatandaan namin yan. So ngayon, ililipat ko na dito yan sa official na corner. Ito yung muhon. Okay. So ayan. So, para pagka nirelocate natin to, hindi na masyadong mahihirapan maghanap. So yun, 1,000 square meter to. So napili namin dito sa barrio para magkaroon ng fresh air kasi nakita niyo naman daming puno sa paligid oh. So yun. So yun, update namin kayo, no, kapag napasimulan na natin itong ipabakuran. So ngayon kailangan kasi muna natin maparelocate, no. At saka natin pababakuran para siguradong sigurado rin naman tayo, no. Actually, andyan naman na yung muhon, nakita na natin. Apat na muhon yun. Pero yun lang, gusto natin siguraduhin at official yung ating gagawing excavation tsaka pagbabakod. So yun, update ko kayo. Hanggang dito na lang muli.
So kanina tinawagan tayo nung kakilala natin dun sa lugar kung nasa yung lote at sinabihan tayo na nandun na raw yung engineer na bali magsusukat ng ating lote. So tara, samahan niyo ako, puntahan natin. Okay, so nandito na sila engineer at nagsimula na sila. Ayun yung assistant niya. So kanina pa pala sila dito, although wala pa tayo, eh nakapagsimula na sila. Kasi meron naman ng muhon to eh. At saka yung mga muhon nito eh madali naman makita. Gusto ko sana lumapit kay engineer para silipin din yung ginagawa nila, pero baka makistorbo tayo kaya wag na lang. Ganda ng panahon ngayon, no? Maaraw. Hindi katulad nung nakaraan, umuulan. So kung ganoon, mahihirapan sila tsaka masyadong magiging maputik dito. Nahawan na rin yung mga damo para hindi sila mahirapang magsukat. Ayan. Nung una, napakasukal nito. Halos hindi mo makikita yung mga bahay na yon. So ngayon, okay na. Natanggal na lahat ng damo diyan. Makakagalaw na sila ng maayos. Mga bata. Okay, so ngayon nandito naman tayo sa harapan na parte nitong lote. Ali, dito na siguro sila ngayon pupwesto. So, dito tayo sa gilid. Yun naman si engineer. Yun. So mula doon sa total station yan hanggang dito. Yan. So nagbabatuhan sila ng data.
Tayo dyan. Tagal-tagal natin pumapasok dito eh. Tayo dyan.
Dagdagan ho ng 94 cm, 94 cm. 94 cm, sir.
Ayun. Bali, iyon na yung magiging hangganan natin ngayon.
Oh. Okay.
Ayun. Okay na.
Check mo doon, check.
Sumenyas na si engineer.
Ayun boss, yung isa. May plug na.
Ayun.
Okay, good na, good na. Okay. Saan yung tubo?
Ah, may tubo nga ang tubig.
May tinamaan namin yung isa, ginawa namin ng konti doon eh. Kumari eh, kamayin niyo muna ang ng.